Hello, good day sa ating lahat. Ang lakas sumipsip ng mga, ito po yung mga mutya ng, ganito po ang mutya ng ano people. Mutya ng nangka, ganito ang forma, hindi pare-pareho. Yan ang tunay na mutya ng nangka. Kasi, kung mapapansin niyo people, ang mutya ng nangka, yan, marami pa ang mutya ng nangka. Ay ganito ang forma. Ganito po yung forma ng mutya ng nangka, people. Yung buto ng nangka. Um, pwera ano lang, hindi naman ako sa naninira, ano. Yung makikita ninyo sa iba-iba na nagbibenta ng mga pampaswerte o mutya ng nangka, halos magkapareho ang, ang forma, people. Mag, ay, sorry, magkapareho ang, ang hugis. Magkapareho-pareho ang hugis niya, people. Hindi po yun. Ang mutya kasi ay hindi talaga yan magkahugis. Makakatagpo ka man ng mga kapareho, pero hindi sila pareho ng hugis. Ito, katulad nito. Ang nangka, ganyan ang forma ng nangka, people. Ganyan ang forma ng nangka. Di ba pagka kumain tayo ng nangka, yung buto ng nangka, pagka binalatan, ganito na ang kulay. Yan ang tunay na mutya ng langka. Ito nga, apat na lang ito mga people. Meron tayo dyan, iilan na lang. Ang mutya ng nangka, people, o buto ng nangka, ay may waga. No? Ah, explain ko mabuti sa inyo para maunawaan at maintindihan ng bawat isa sa atin. Ito ay pwede gawin uh, sa negosyo. Mas mainam to sa negosyo, mabango. Mabango talaga yan sa negosyo, people. Tapos pwede rin to ibabad pag may malapit ng mga anak. Babad nyo to sa tubig na inumin, ipainom sa mga anak na na babae. Kasi mabilis manganak ang tao pag mayroon ka nito at mabango ito sa negosyo, people. Yan po ang pinakita ko sa inyo ay mutya ng nangka na hindi pareho ang hugis. Yan ang tunay. Kasi kung bibili ka, kadalasan makikita ninyo sa post ng iba, halos pare-pareho. Mayroon pa ditong ano, oh, tingnan mo. Yan. Yung ibang hugis ng nangka, gawa lang yun, hulma lang po yun, semento lang po yun. Hinulma lang yun. Yun ang iwasan ninyo na pag nakita kayo ng ano, ng mga mutya na halos lahat na lang pareho, ay malabo yan. Huwag niyan, huwag na po kayo maniwala dahil yan ay hindi na totoo, people. No? And kayo, kung naniniwala naman kayo sa ganon, wala tayong magawa. Ako lang, i-sinishare ko lang po sa inyo ang ating kaalaman na ang mutya ng nangka, people, ay hindi pare-pareho ang itsura. Mayroon niyang itsura Anong nangyari ito sa ano natin? Yan, tingnan nyo na, nilangisan ko. Nung nilangisan na natin yung ng bato, nagiging kahugis na talaga siya ng mutya ng nangka, buto ng nangka. Yan. Yan po ang tunay. Yan po ang tunay na mutya ng nangka. Subok na yun kasi mayroon ako dito, people, kapareho din yan. Mapapansin ninyo, mayroon din akong nakatago. Yan din, isa. Mutya ng nangka, ganun din. No? Yan, pinapalimusan ko rin po ito, people. Itong ganito, pinalimusan ko sa kung nais ninyo magpalimos ng ganito, uh, i-P M nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos, people. Para kung may mga katanungan kayo, pwede ko kayong masagot. Okay? Masagot ko ang inyong mga katanungan. Ang ating mga pinupost dito ay legit po yan. Hindi ako nagpo-post na hindi totoo. Okay, people? Maraming salamat. Bye!